Yun, mga kabelo. Bale, anong oras na ba? Ayan, oh. Pinakawalan ko sila bago mag alas kwatro. Ayan, kabababa pa lang nung dalawa. Ayan yan, bababa pa nga sa ano, lupa. Huwag kang bababa. Boy, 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 boy. Pumasok na kayo. Hingal kabayo na kayo. Pasok, pasok, pasok. Pasok na, pasok, pasok, pasok. Ito pa isa. Oh, yun. Bah, bumalik sa atin isang young bird natin, oh. Bale, isa na lang young bird ang kulang natin, mga ka-B L. Oh, ayan, mga ka-B L. Mm. Ito yung anak ni Peter Sid natin. Yan, nabubulol-bulol pa ako. Talagang hindi pa ako magaling. Pasok na, oh. Marunong na siya. Bali, isa na lang yung nawawala akong ibon, mga ka-B L, yung white light. Hmm, hindi pa marunong pumasok to isa. Pasok na, uy. Pasok na, uy. Nag-aalangan ka dyan. Huwag kang sa gilid pumasok. Ayan. Pre, natatakot sa'yo. Ayan. Hmm. Ayun, oh. Bali, isa na lang. Isang ibon na lang ang kulang natin. Yung uh, anak ng dugyot. Pasaway nga yung anak ng dugyot na yun eh. Yun, oh. Ang late kasing ibon eh. Pero kompleto na yung ano natin, yung Peterson natin, oh. Ito, malakas talaga na rumonda nito. Salamat nga pala sa pigeon powder natin na ginagamit natin. Power by Igan Williang. Yan yung gamit natin. So ngayon, eto na naman, magpapakain na naman tayo. Brain, natatakot sila. Huwag ka muna maglaro ng bola dyan. Ayan, oh. Kita nyo, ang healthy ng ibon natin yan, oh. Bale, ano yan? Ah, maghapon, ilang araw? Simula kahapon ng mga tanghali hanggang ngayon. Ngayon pa lang yan umuwi itong ibon na to. Hmm. Yan, nagbubugbugan na yung mga ibon natin, no. Ito, hindi pa natin to pinakakawalan kasi ito yung pinakabata sa atin. Ito yung kapatid ni, ano, ah, kapatid ni Miss D Q. Ito yung kapatid sa nanay. Oo. Yan yung first clutch natin sa Vandenbroek. Pasensya na kayo talaga. Namamalat-malat tayo mga kabel eh. Ang ganda talaga ng itim natin, no? Super. Solid. Mm. O, ito yung Peterson natin, yung umuwi rin kahapon. So kanina pinalipad ko. Ayun. Nakauwi naman. Kaso, ano sila, paunti-unti dumarating. Ito, ito yung red pepper natin, no? Ah, naglulugon yung leg niya. Hmm, ayan, no? Kita nyo, hingal kabayo pa yung ating dugyot. Basta mga dugyot natin, antitibay rumonda talaga. Ito, dugyot din to. Yan yung dalawa. Yan yung bilib ako sa mga red pepper natin yan at saka to. Mga masili yan, mga kabel, ha. Ayan, oh. Ito, to, to. Ito, unang ranging nila.
Akala ko mawawala na. Talagang tuldok pagbalik. Maya siguro mga isang oras o dalawang oras. Nakita ko na lang sila, dalawa, uh, yun nga, yung naka-video natin, tatlo sila. Sino ba kasama yun? Ito, ito, ito ata, ito ata yung kasama. Si Dugyot din ata ito eh. Dugyot ba? Oh, hindi siya Pearlite, tama, Dugyot. Then, ito nga pala yung ibon natin na si Casper. Ayan. Casper na cross sa ano, sa Janssen natin ng Verbruggen. Yan yung naiwanan sa ating anak, oh. Ito, kahapon, kararating din lang nito ngayon. Ayan. Basta yung mga ibon natin nag-o-overfly pero babalik naman. Bali, isa na nga lang yung kulang nating ibon dito. Ito si Mister Pilay, si Dugyot. Hmm. Ay, ay, aray ko, masakit. Aray, easy. Dito ko dito. Hindi, hindi siya makaharap eh. Nang, nanunuka itong isang to eh. Dito kasi marap. Yan. Hmm, ayan oh. Laylay oh. Laylay ang pa, ano niya, paa niya. Yan yung hindi pa natin pinaroronda kasi kaya naman niya rumonda mga abel. Nakikipag-agawan siya sa pagkain dito. Kaso nga lang, naaawa ako kung parorondahin ko pa yan. Hmm. Kita nyo to. Kagagaling lang sa liparan, gusto mo na naman bumaba. Hmm. Teka lang. Huwag ka kasi dyan, dito ka. Yan. Yan. Grabe ka naman manok ka. Ito yung anak natin ng ano to, ng Banlun. Banlun seventy-three. Hmm. Diyan ka lang muna. Yan. O, kita nyo, hingal na hingal po. Yan, matagal talaga bumaba yung ibon na yan. Yan yung sinasabi ko sa inyo na pasaway sa akin. Naka K F C, ano yan, banded, oh. Yung South. Then, ito rin. K F C banded din to. Tapos ito, K F C banded din. Kaso nga lang, hindi pa naronda sa atin. Pero soon, roronda na to. Hmm. Yan, halos ilan ba yung young bird natin ng... Marami tayong young bird na ano dito, U F C. Ayan yung mga ibon natin. Then dito mga kabel, meron na rin tayo. Ay, yun nga pala. Napakita ko na rin pala sa inyo itong mga to. Pero magpapakain muna tayo kasi anong oras na. Malapit na. Magpa five thirty na, nako. Mahahapon na tayo ng husto. Kailangan na natin to pakainin. Hmm. Sandali. Isa lang yung ano ko. Isa lang yung kamay ko. Sandali. Yan. Hmm. Natin yung pagkainan ninyo. Ito, kainin natin to. Hmm. O, ayan, oh. Nag-ano pa tayo? Nagbebe, nag, ang tawag dito? Beto-beto ba tawag dito? Hindi. Nag-ano tayo? Nag, bibingo. Magbibingo muna tayo. Pantawag sa mga ibon natin. O, bingo! Sa letra ng B. O. Ano, puro na ba kayo? Puro gutom na ba kayo? <laughs> Hmm.
Ayan, oh, kita nyo si ano, kita nyo si Pilay. Ayun. Dito kayo, dito, dito, ayun, napag, napag-ipit siya, ayun, oh. Pero malakas yan. Malakas kumain yan. Kaya ipagagawa niyan dito. Pero mga kabel, dito natin unahin. Para hindi sila, ano, hindi kawawa si Pilay. Kasi pag doon ko, inano, mm. Ayan. Tama-tama, nakaano tayo ngayon. Nakatulome, probiotic. Tolome lang ang sakalam. Hmm. Yung gamit natin ayun, no? Nakatulome tayo. Probiotic yan. Dito tayo sa side para mas magandang tingnan ang kainan nila. Ano muna, boy? You know, yung isa, kakauwi lang kaya ganyan. Panay ano kasi, tubig ang ininom kagad eh, no? Yan, no? Yung ano natin, kunin natin. Yan. Nakatulome, probiotic tayo. You know. Ilang, bahala ka, magugutom ka. Kaya mo kumain, ha? Ayan. Kita nyo, ganyan lang ako magpakain. Mas marami ako magpakain ng hapon. Pero ano yan? Nakatakal naman yan, mga kabiel. Hmm. Nakatakal sila. So, tapos na nga kumain sa atin itong mga to. Ayun, mga nakapahinga na sila. Dito. Yan, sa kabila. Nakapagpahinga na sila. Dahil masyado ng hapon daw. Ay, pasensya na. Medyo naambon-ambon dito mga kabiel. Ayan, oh. Nakapahinga na mga young bird natin. Oh, ito yung ano. Ito yung second clutch natin ng ano. Nung lahi ni Miss D Q. Yan. Ito, second clutch to. Bali, pangatlong kapatid niya yan. Hmm. Yan na. Yan. So ito, may problema to mga kabiel. Ah, hindi siya makalipad. So, possible nga tatanggalin natin yung singsing niyan. Yung dalawang singsing ng T G R C. Kasi hindi na siya makalipad. So, wala siyang gagawin sa atin. Anak yan ni Dugyot. Yan, yan. Yan yung pagbaba. Yan, hirap na hirap, oh. Hindi siya tulad na ano, may ano na siya. Ah, depekto na kasi nung unang pakawala ko sa kanya dito, nagwawala siya. Gusto niyang lumabas dito sa landing, sa ano ko, sa trapdoor. So, tumama siguro ng malakas. Halos magdadalawang linggo na, hindi pa rin bumabalik. Hmm, ayan. Kaya, aalisin natin ang singsing niyan. Kasi, isasalpak natin dito sa dalawang yan, sa sisiw ng ating Arden. Para hindi naman sayang. Ito pa yung kapatid ni ano, ni Ni ano? Ayan yung tatay. Tatay ni Miss D Q. Then ito yung pangatlong anak nila, third clutch. Ayan, no? White flight. Nagmana naman sa kanyang tatay. Napakagandang ibon. Solid na solid. Ayan. Ayan yung third clutch natin. Napakaganda, solid. Tapos ito yung kapares. Si Vandenbroek naglulugon, no? Ayan, no? Dami niyang ano, lugon na lugon yan. Ayan, no? Yan yung Vandenbroek natin na inbreed na galing kay Sir uh, David Lim. Mm. Ayan, meron pa nga akong kinukuha sa kanyang isang hen kaso hindi ko makuha kasi low budget pa tayo.